Hello, yun, what's up guys? Welcome back po ulit sa aking YouTube channel. Um, bale, ang ating video for today po is ano ba ang C S o crown sit sa Poppo? Ayan. Bale, everyday po natin, kailangan po tayong magtask sa Poppo. Yan po yung C S. Ayan. Bale, yung number one po is siya po yung host. Yung host, kunwari, tayo po, tayo po yung nag-open panel. Ayan. Bale, ang C S po dyan is yung number two, number three, tsaka number four. Doon po tayo uupo para makapag-C S o para makapag-crown sit. Yun po kasi yung task natin everyday. Ayan. Pag, pag natapos po natin yung crown sit po natin, doon po natin makukuha yung award, uh, reward na eight hundred. Yes po. Yung one hour po is one, uh, bali yung one hour po is eight hundred points po yun. Bali, kapag depende po yun sa ano nyo, kung ilang hours po yung crown sit nyo. Ayan. Pero yung ordinary talaga is one hour, eight hundred po ang crown sit po natin. Ayan. Bali, yung crown sit is kulay yellow po siya. Ayan. Bali, yung five, six, seven, eight, nine is dyan na po yung pwede po tayong umupo or tumambay lang po dyan. Kunwari, ayan, may mga naghahagis po. Pwede po tayong umupo dyan. Tsaka po guys, pag magka-, magka-crown sit po tayo sa iba, dapat po is nakapollow po tayo sa kanila para alam po natin na pwede tayong umupo or hindi. Kasi yung iba po is kailangan po nilang mag-fans club. Pero yung iba po is open naman, basta hindi sila nagla-lock ng mga panel nila. Para makapag-crown sit po tayo guys, dapat po is marami tayong pinapollow at marunong din po tayong mag-follow. Kasi po, minsan yung inuupuan po natin is puno. Kaya kailangan natin maghanap ng ibang panel or ganito po, ganyan, para makaupo po tayo, makapag-crown sit. Hindi po tayo pwedeng mag-stay sa isang tao or isang panel lang. Kailangan nating mamasyal din minsan. Ayan, para makagala-gala din tayo, ganun. Bale, yun lang po guys ang ating YouTube for today. Thank you po. Maraming maraming salamat.